Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, Sunday, blissful Sunday po sa inyong lahat, mga palangga, October 26, 2025. Tapos na naman, ilang araw na lang, di po ba? 5 days na lang, tapos na ang October, November, December, Pasko na. Merry Christmas sa inyong lahat. In advance, mga palangga. So ngayon, pag-usapan natin si Alden. So sabi, lumipat na daw sa kanyang bagong mansyon. Tapos, may video din akong napanood na umattend si Alden ng birthday party sa kanyang interior designer. Kaarawan yun, pumunta siya. So, sabi, tapos na daw. Lumipat na daw si Alden, pero hindi kasama si Maine Mendoza. Kasi hindi naman daw mag-asawa yun. Ewan ba daw ang chismis ka doon, no? Kakapanood ko lang ng video, mag-move on na daw tayo, mga palangga. Oh. Dahil hindi daw naman talaga kasama si Maine doon sa lilipatan niyang mansyon. Niwala ba kayo, mga palangga? Ay naku, ang mga AlDub Nation, hindi na niwala yan. Matagal na yan. Diyos ko, umpisa pa, 2016 sila na hanggang ngayon, ilang taon na, malalaki na yung mga bata. Oh, kaya nga lumipat siguro ng bagong bahay kasi syempre yung mga bata malaki na. O kailangan din lumipat dahil yung mga koleksyon niya, mga cars or yung mga bisikleta niya. Tapos mayroon din doon nagko-comments, naku, corrupt din to si Alden. Gumawa naman ng mga istorya, di po ba? Yung pinagbili ni Alden, yung pinambili niya ng mga cars or yung mga bisikleta na yan, galing yan sa pawis niya, pinaghirapan niya yan. Tagal na niyang artista at bilyonaryo, ang daming mga endorsement, movie, etc. At saka mayroon siyang sariling kumpanya, yaman niya. Bilyonaryo na yung tao na yun. Tapos sinasabihin, corrupt. Galit nga siya sa, di ba? Sa corruption ngayon, galit nga siya eh. Nagpo-post pa siya. Di ba? Talaga naman, no? Binabash pa ang taong matino. Sabi pa nga niya sa bago niyang interview na hindi na daw niya pinapatulan yung mga, syempre, yung ayaw sa kanya, yung mga bashers na yan, pero nababasa din daw niya lahat yung mga pinupost. Nagbabasa siya. Yung noon, kung ikumpara ko noon, di ba, sabi pa nga niya na hindi daw siya mahilig magbasa or yung Siyempre manonood sa social media, hindi daw siya mahilig niyan. Sa isip-isip ko din, oh, yung asawa niya ang mahilig. Di po ba si Menggay? Kasi mahilig magpo-post. Pero sa katotohanan, yung mga pinopost, hindi naman siya talaga mismo ang nagpo-post, si Menggay. Di po ba, mga palangga? So, ayan na nga. Para sa akin, hindi na sasabihin yun na lilipat ako bukas. Hindi na yan siya magsasabi yan. O kung nakalipat na, matagal na nakalipat. Tapos yung sasabihin, hindi pa nakalipat. Sila na lang ang nakakaalam. Di ba, mga palangga? At saka sinabi pa nga doon, ano, sa napapanood ko, tayo daw ay wag na natin, itigil na daw natin mag-suporta sa dalawa kasi hindi nga rin naman daw nagkatuluyan dahil ang katotohanan, nagsasalita na daw yung dalawa, lalong-lalo na si Maine, na hindi sila nagkatuluyan ni Alden dahil hindi naman nanligaw. Hindi naman nanligaw. Papayag ba kayo, mga palangga? Paano kaya yung engagement ring na pinakita ni Maine? Paano kaya yung mga diamond na yon? Di ba pinakita ni Menggay? Kanino ba yung galing? Di ba, mga palangga, yung mga wedding band na magkapareho sila? Paano kung may wedding band ka, may asawa ka na? Tapos naglalagay si Menggay yung, di ba, mga palangga, napanood nyo na mayroon tayong AlDub Nation na nag-reunion yung anniversary ba yun na pumunta na nakadamit si Menggay na black, yung kita yung likod, andoon si Alden, tapos naglalagay siya ng bulaklak dito sa left ear niya, sa dito, sa left niyang tainga, pula. Kung nakalagay yan, sinisearch talaga yan ng AlDub Nation sa Google kung anong meaning, ba't siya naglalagay dito ng bulaklak sa kanyang tainga sa left. So, ang meaning, may asawa na. Hay. Di ba? Klarong-klaro yun. Kasi mga ano lang eh, mga pahiwatig lang yung mga kailangan kang mabilis. Eh, ang AlDub Nation napakabilis. Pareho pa ng wedding band. Hindi tayo tulog. Hindi, gising tayo sa katotohanan. Tsaka inaamin din daw ni Alden na single siya. Kaya sabi, yung napanood ko sa TikTok, Iwanan na daw natin, stop na daw yung pagsuporta natin. At, ay nako, mga kulto nga daw tayo. At sinabi na nga daw nung dalawa na hindi sila nagkakatuluyan. Wala silang anak, single-single. Sabi pa nga ni Alden, hindi nga na daw niya i-share yung kanyang love life. Dahil niya yan sasabihin na lumipat siya. Alangan namang isi-share niya na, o bukas lilipat ako. Hindi na. Nakikita kayo, ay nako, i-comments nyo na lang para mababasa din ng iba. Or dahil di ba susugurin din siya, sa bagay hindi naman siya masugod doon sa bahay niya kasi exclusive naman yung lugar na tinatayuan niya ng mansyon. Bawal naman na pumasok ka, di ba, yung mga outsiders. Siyempre, kung i-interviewin siya, yun lang ang, pero alam nyo naman, Channel 7 lang naman ang mag-i-interview sa kanya. Ay nako, kahit sasabihin niya na single-single, ay nako, matagal ng double. Siyempre, sasabihin naman talaga na siya lang mag-isa doon. Ay sus! Malya nga nila ang nagsasabi sa side ni Alden, nagsasabi na may asawa na, kinasal na. Oh, tapos sa side din ni Maine noon, balikan nga lang natin. At saka sinasabi rin niya ni Alden na sagrado ang kasal. Oh, di ba mga palangga, hindi yan sila magsusuot ng wedding ring at hindi yan si Alden. Totoong wedding ring, bakit niya nilagay at kinukwintas niya? Di ba mga palangga? Ay nako. Kaya hindi lang natin alam kung kailan nila sasabihin ang katotohanan. Pero malapit na yan. Tuloy-tuloy lang yung ating suporta sa dalawa, mga palangga. Kaya thank you so much. Mag-comments lang kayo. Bye!